Hello guys. Yan. Hala. Daming bunga tila. Pero wawa naman, ang daming nalalaglag. Yan guys, for today's video, ang aming mangga. Ang puno ng mangga namin. Ang daming nalalaglag guys, sayang. Pulutin natin yung bagong laglag. Yung para makain. Yung ang sexy. Yan, nakapulot na naman tayo ng mangga. Mamulot na naman tayo ng mangga. Hala, yung chiko, ang dami ding bunga yung chiko. Wow. Ang dami ding bunga ng chiko. Chiko, chiko. Yarns. Amakin mo, dito sa disyerto merong mga chikos. Ang daming bunga pero ang liliit. Yan, pwede na yan. <laughs> Pwede na siyang akyatin, oh. Meron na siyang malalaki sa dulo. Kaso, ang problema, paano ko yan maakyat? Doon, oh, malaki na siya. Meron pa namang bunga. Dito din sa kabila. Ayun. Oh, di ba? Bigaton.
Yan, maliit lang talaga yan siya. Ang dami din tong bunga, oh. Mashallah, pag hindi to pinutol, ang dami siguro niyang bunga dito. No? Kaso pinutol eh. Maliit pa lang siya. Ito, napulot natin. Dami niyang bunga. Mashallah, mashallah, tabarakallah. Ito maliliit. Bagong laglag. Mamumulot lang tayo para pagkainin natin. Wala siyang masyadong laglag ngayon. Seed. Ayan na, ang dami. Wala ding laglag. Daming bunga ng chiko, oh. Ayan, maraming bunga ang chiko, malalaki. Merong malaki. Pwede siyang kunin at pahihinugin. Matamis po ito na chiko. Ayan. Gawa nga ako ng panungkit. Ito, marami din siyang bunga. Meron na din siyang malalaki. Kaso, naglalaglagan yung bunga niya, iba. May langgam. Ayan, oh. Pwede mo na siyang bunutin. Ayan. Ano bang iniisip natin pag mayroong puno ng mangga at mayroong bunga? Dito is hitik sa bunga to siya. Hitik din to sa bunga, parang nababagsak or ano. Ayan, oh. May mga ibon, may mga kalapati.
Apat lang. Apat lang ang napulot ko. Aking mapupulot. Meron na siyang malaki. Pwede na siyang tanggalin. Ayun, oh, malaki na siya. Ayun, sa baba, malaki na. Pero sayang naman yung nag-yellow na mga ano. Ayan. Kaso puti yung damit ko, hindi pwede. Puti yung damit ko, hindi pwedeng pasukan. Hindi pwedeng pasukan ng ano, ayun, may malalaki na doon, namumula na. Ayun, may malalaki na pwede na. Isang bande, isang, ayan, yun oh, malaki siya. Mahaba yung mga sanga niya. Pero yung problema, yun na, yeah. Ayun, may mga ibon sa taas. Ibon ang siyang malayang lumipad. Kulungin mo at umiiyak. Aking hadika. Makita kang sakdal laya. Pilipinas kong minumutya. Yan. At umiiyak. Bayan pa kaya'y sakdal bila. Merong bunga yung niyog pero tuyo naman. Ayan. Ayan o. Makita kang sakdalaya. Pilipinas kong minumutya. Ayun.
Ang ibon ng lalandi. Ayun, may isa sa kabila. Meron din isa sa kabila. Artista ko ngayon ng mangga. Ayun, malaki na siya, oh. Ayan, dun may malaki na. Dun sa taas may malaki na. Tingnan nyo. Andun, may malaki na, ah. Malaking malaki na siya. Andun. Oh, ang daming ibon, oh. Sa cute-cute na ibon. Dami na nila. Parang nasa probinsya lang. Yun. Kaya pala naglalaglagan tong mangga. Dito pala kayo. Hoy. Dito pala kayo sa dulo. Siguro kayo yung tagakain ng mga uod ng mangga. Yung malalaglag akin. Ayan. Para naman to ditong ano. Ang dami nila sa taas ng langgam. Oh my God. Naglaliparan. Nasa puno ng niyog. Yan na guys. So, uwiin muna natin ang bahay.
That's it for today's video. That's it. Bye-bye. Andiyan na yung